Ayan guys, may dadayuhin tayo dito ng baga na walang bisyo dito sa kabaan ng Carriedo. Dito sa tapat lang ng Isetann, meron dito nga nagte-trending na baga ng baka. Ayan guys, oh. Tignan nyo naman, talagang pinipilahan ito si ate dito. Ma'am. Hi ma'am. Ma'am, mukhang masarap yung baga nyo, kumikinang ah.
Baga ba yung kumikinang, sir?
Opo ma'am. Ma'am, invite nyo naman yung mga followers ko.
Ah, yung mga followers po ni BossBill. Pangalawa na po. Para na po kayo dito sa Carriedo, bili kayo ng baga ng mama mo.
Masarap ba yan, ma'am?
Yes, masarap pa sa jowa nyo. Charot.
Yun, oh.
Pangalan natin, ma'am?
Ate Jack po.
Ate Chok, mukhang nakakaluwag-luwag kayo, ma'am. Ang dami kumikinang sa inyo.
Investment lang, sir. Hanggang maubos siya. Minsan 6 o'clock. Minsan wala pang 6 o'clock.
Ano yung tinitinda mo, ma'am?
Baga ng mama mo, sir.
Oh, anong klase ng baga ito?
Baboy po, pero lasang baka yan, sir.
Oo.
Ate, 20.
Okay, bigyan mo muna sila, ma'am. Dami ng tao eh.
Nakakapag sa vlog nyo, kapatid.
Tayo. Saan yung Cavite?